Punta ako ng ano guys. Ako ng Naeem. Maghuhulog lang ako ng pera guys. Lakad tayo. Ay, Ginoo ko Lord. Lalakad tayo guys. Punta tayo ng ano. Punta tayo ng Naeem. Hulog tayo ng pera doon. Kaya lalakad-lakad tayo mga zay. Since dito naman tayo lalabang. Bilisan natin ang pagtawid. Tawid tayo mga zay. Tawid tayo mga zay. Okay. Ayan ang Manar. Manar, Manar Malls. Dito tayo mga zay. Ayan, kaya go. Yes, very, very good. Ito yung mosque ng ano. Mosque na malaki. Ayan o. Yung mosque.
Ito yung mosque sa malaki. Dito sa may signal. Ayan. Punta tayo doon. Lalakad tayo mga Zayan. Ito yung Shika building guys. Oh. Diyan ako nakatira dati. Ay, buhay. Ay, Lord. Punta tayo sa Naeem. Alam magkano mga bigas ngayon. Mamaya sa ay, tayo pwede magsakay pala. Ayan. Ayan. Yan ang home center guys. Oh. Home center. Ayan, lalakad tayo. Handaan natin sarili natin. Ito tayo sa may Biba, Karakib. Ah, kailangan ko home center. Oh. five nine nine daw siya. Ano ba? Dito tayo guys. Ayan oh. Ayan si Sinabad Rent Car, Karakib Outlet daw yan. It's just na akit. Long sleeve na lang. May long sleeve naman ako. Wala akong long sleeve na puti. Ay, Diyos ko Lord. Ayan, Biba. Saglit lang. Titingin-tingin tayo doon. Punta tayo ng ano. Eh, titingnan ko kung may mura. Kung mayroon. Hindi na bibili doon. Tingnan ko lang. Wala ko ng pera ngayon. Punta tayo ng Biba guys. Ayan, Biba guys. Oh.
Titingin tayo ng... Ay, may bigas sila pala. Maganda to, oh. eighteen lang. Bili lang ako ng isang bigas. Ayan guys.